Pakiganon po muna ka. Pakitanggal niyo na po muna yung relo niyo. Kala ko tuloy yung isang kaspil kasi sabi ni Kapitan, pagka dumating kami rito, automatic, puntahan mo ko dahil masakit masakit yung katawan ko.
Oo.
Doon pala sila inabutan ng bagyo-bagyo.
Sa linggo yun dating?
Straight body ka. Kap, ito siya, Kap. Medyo malaki na to, Kap, ah. Yung isang kamay po, ito po, ipang yan, ganyan. Para straight body ka.
Yung mga pula-pula na yun, nasa lamig. Isa, ano, tanggal.
One. Opo. Ganun lang po. Mukhang cause na po din ito ng pagkatuyo ng pawis, Kap.
Kaya nga, minsan sa ako, ano, naglalakad kasi minsan.
Maliit na glass tube pa naman po yung dala ko lang dyan. Pero kung may glass tube po kayo na, may baso po kayo na mas malaki-laki, or kahit yung mug, yun yata yung kasukat ng inyong shoulder blades, Kap, ikakaping natin siya.
Ayun pa, yung parang bintosa.
Opo, pero hindi naman po yun siya magmamarka na magpapasa. Single glass tube lang po siya. Katulad din ng ginagawa ko kay Kap malaki rin.
Magkano yung pagkasama yun?
Po?
Kano, kasama na yun sa ano?
Yung cupping cup, 100 lang naman po yung ano namin nun, offer namin nun. Pero mas malaki po yung maibabawas niya doon kaysa po yung sa massage. Baka mag-cause po kasi siya ng pagkalamog.
Oo.
Papakita ko po sa inyo para mas makita niyo lang po muna, para malaman niyo po kung ano yung good benefit niya po, Kap.
Sa sunod ko na lang paano. By ano eh.
Ah, ganun siya.
Ganda.
Ano yun?
Dati nung ano, pinapabintosa ko to eh. Doon lang sa bahay din.
Ilang glass tube po yung ginagamit?
Masaya.
Tatlo yata yung namin.
Ilan po?
Tatlo. Bale, ay anim kabilaan. Tatlo, tatlo, pababa.
Kaya sa mga birds draw, sila matanlad. Hindi mo eh. Kaya ro tanlad. Nasa luyo tanlad ang pisli. Sila tanlad.
Ito yung connected muscle niyo po kap po.
Eh,
Ito.
ay, isang oras sa dagat.
Sa kabayan ko ng bulawan ng bulaklak. Tawag ngayon. Gubat na naman.
Wow.
Ano po. Kaya may sasaludan sa Brunei.
Hindi, ano naman yung mga Hindi mo muna kayo, Jeff.
Sa Brunei, mas malapad na sa'yo. Pero ito sa layo, dapat daw mga lipa, ganipaan. Daw sa ligid ang mga buyan, tamay ito.
Aba, Jeff.
Buya? Eh, kumalagpak ko dito tuloy ka na yan.
Ay, patay, pagkarapangan na yun.
Isang mali lang.
Saka ito ka po.
Jeff, sa loob mo. 300. Wala akong pera.
Tawag ka, wala pa nga kaming biyahe eh. Sa ito, eh, galing dry dock to. Eh, sinong sanlaan mo dito?
Galing ngayon, ano.
Mababa na buya? Eh, hindi na matatama sa barko. Magapan sa mga
Ba't pa kasi nauso yung paradero, no? Para tuloy-tuloy yung biyahe.
Eh, pag tuloy-tuloy mo eh, alam mong bulok na eh, tuloy-tuloy mo pa.
May mga buya dito yung trabaho dito.
Ilang?
Wala, wala pa dito, no? Mga kabilang barko, dami sila ano eh, dito walang ano nito eh.
Red body.
Meron ang biyahe yan, kaso lang, hindi pa yung ano,
Tagal, matagal pa kami makabiyahe eh.
hindi pa yung kunat sa... <laughs> Iba talaga si Caspil Games eh.
Ah,
Iba talaga to.
Yun po.
Matibay ito eh.
Iba talaga
ah, doon na.
Pinapaiwan to sir ni ano ni Brian sa ano.
Red body cup.
Kaspil.
Oo, kasi pinano kasi para sa kuyo.
Dito po.
Ah.
Iiwan ano to kasi kukunin nila.
Ito si, tawagin mo nga si Lemuel, si Checker. Para,
Well,
Ito po.
tawag ka ni Kapitan.
Well, pasuyo nga ito, Well, oh, kay Brian daw to. Ito, welding machine, oh.
Nasa Anchorage daw sila eh.
Doon kay, oh, doon kay, bigay mo doon kay Checker. Doon mo yun, baka mawala dyan, ay nako. Mahirap na. Mahirap magbayad.
Ito ba kap?
Ah, sige, sorry.
Thank you po, sir.
Okay.
Magkano bayad?
Yung half body massage, boss, 150 lang naman po yun.
Paano pag isang upuan para?
Check lang naman lang natin siya.
Ha?
I-check lang din natin siya.
Sakit kasi.
Sa'yo na yan, 50 lang.
May rayuma ka na eh. <laughs> Paano sakit sa likod eh.
Hindi, ito lang oh. Lumbar. Parang nakatamaan ka sa yoga.
Yung muscle by connected ng leg niya.
Sa ano to sa akin eh, yung oo.
Yung ito, yung ganito niya, yung ganito ka yung mini-instead niya po.
Oo, masakit.
Ito. Yan.
Oo.
Connected muscles po kasi yan ito. Ayan, at saka itong lower hip.
Sa akin kasi yung kasagsagan ng laro nung kabataan
Pag naglalakad ako, talaga.
Mukha nga ka, malaki kayo.
pa eh,
<laughs>
wala eh, pag kuwan, sabay basa, kaya yan ang, kaya yung pawis na natutuyo.
Ay, ganun po ba?
Eh, sa probinsya kasi, wala eh, pag tapos maglaro, <laughs> igib ka ng tubig. <laughs> Buti ngayon, yung mga kabataan ngayon, kahit maglaro na maglaro, <laughs> nangihigib ng tubig eh.
Oo. Kung minsan pa, sa probinsya, napakalayo pa nga ng iigiban. <laughs>
Oo. Eh, tatawid ka, dadaan ka pa sa mga pilapil. Tawid ka ng ilog.
Ito, ito po yan siya, kapo. Yan. Yung muscle niya, ganun yan. Kuha lang po kayo ng baso kap. Kung bahala, pre, para free lang po muna sa inyo yun.
Eh, to, mo yung baso nga doon na yung clear glass natin.
Kailangan nyo lang po talaga yan. Maya, parang useless din yung mangyayari. Kailangan po mabawasan po kasi ito, kap. Napaka... Ayun, laki na nito. Magkukas na ito ng frozen shoulder po sa inyo.
Siya minsan eh, masakit yung balikat ko.
Tapos mag-kukas na siya ng stiff neck. Tuloy-tuloy na po yun.
Hindi man siya nagkakailang yung pag lagi akong nakaganyan, pag ako nakayuko, eh, masakit pag lagi nakatingala. Yun.
Yan, eksakto po. Pwede makiram akong lighter lang po.
Hiram nga mga
Jay, later, Jay. Wala sa likuran.
Ang ganda nito ba? Mas maliit ng konti dun sa ano.
sa <laughs>
Sa ordinary na baso po talaga.
oh.
Meron po ako dun na pang-cupping po talaga na ginagamit at saka yung pang maliit lang na regular na katawan lang po, yung sa connected muscles by shoulder blade, muscle by wings, saka dun sa palikpik po, yan.
Ah, oo. Maliliit. Oo.
Dito po, ipatong lang po muna siya dito. Ganyan lang po. Yan. Ganyan lang ng konti. Straight body po. Twist lang po siya ng konti. Yan, yan lang po. Kailangan kasi nasa exact position po siya. <laughs> Live yung cup. <laughs>
Hindi, hindi yan live. Hindi ako nagla-live.
Parang mas malaki talaga ito sa inyo ko, Kap, no? Kaysa doon din sa kabila.
Malaki to, malapad to eh.
Mahaba. Pakiharap niyo po muna dito, Kap. Pang wala yung lighter. Dito po. Ito pong bangko. Tapos pakitaas mo yung kamay. Tirahin ko muna po yung lower or yung lower back. Yan. Taas niyo yung kamay daw. Dito po. Dalawang kamay. Ay. Yan. Okay lang po, Kap.
Wait, ayan.
Kaya mo sa lamesa.
Ganyan po.
Dahil tao dun sa ano, konferensya.
Asan po?
Ulit lang.
Yan. Ganyan lang po. Ito po. Yan. Okay lang, Kap? Okay lang. Woo! Ngayon, tignan niyo po, Kap, kung ano yung meaning ko sa kanya. Di ba? <laughs> Halos yung pinaka-pain niya po rito sa shoulder blade, natanggal po talaga. Yun po yung minimin ko kanina na mas good na maikaping po siya kasi po malalamog na lang po yun siya, hindi po natin maayos siya ng ganyan. Kinakailangan talaga siya yung exact way ng cupping niya. Ganyan. Pangalawa, wala siyang marking na pula po. Diba? Tignan niyo yung Mga whiteheads, blackheads niya tanggal. Saka natin ngayon, nalinis na po yung mga butas ng balat na yan na nakabaon yung mga crystal acid cap or yung mga tuyong pawis po. Yung mga asin-asin sa katawan natin. Saka natin siya lalagyan ngayon ng ointment na maanghang para yun ang maipasok natin sa butas ng balat. And then, yun ang nag-occupy ng space doon para hindi po siya mapasukan ng tubig. Pag ganun po. Ayan. Yung ko konti ka. Ito po dito. Straight body po. Yan. Tignan mo siya dito, di ba? Masakit niya talaga. <laughs> So, kaya pag nag-offer kami nito, in-explain namin ng mga para mas alam din po nila yung good benefits ng mga pinabayaran na additional, yung mga hot compress.
Oh, kasi sa ibang ano, sa mga massage, wala nang ano, eh, basta pag sabi mo
Ay, opo. Basta na lang kailangan additional na ganun, tapos wala ka naman din na iba. Ayan. Ito, medyo mas matrabaho nga lang to kaysa dun sa sinasalpak na lang po na baso. Pero mas safe po kasi ito, single glass tube po siya sa run. Hindi po siya yung magpapasa-pasa o magkakos ng pagkapatay ng dugo. Ayan. Ito po. Cup. Ayan po siya. Ganun po. Down. Ayan. Ay, shit!
Ito yan.
Ayan, tignan mo siya, Kap. Kung ano po yung nakuha sa kanya. Grabe. Yung mga crystal acid niya.
Ano yun?
Hindi po yung lamig yung number one na tinatarget namin doon. Hindi. Paharap po tayo, Kap. Sige po, sasandal niyo po rito yung bangko po. Hindi, paharap po. Ganito po. Yan. Yan. Lagyan lang po ito. Okay lang po.
Hindi.
<laughs> Mukhang sanay naman din kayo, Kap.
Sanay na ako sa ano sa massage. Ano lang talaga kanina yung sigat na talaga yun. Kaya gusto ko nga ipa-massage yung katawan.
<laughs> Yan. Ako, buti hindi nabasag yung <laughs> kahit sandali. Kap, pakisuta muna po ng damit. Balik po tayo dun sa dating posisyon. Dito po. Yan. Ito po. Full body. Yan. Yan ito po. Liad lang po. Okay. <laughs> Yan na po. Yan.
Okay daw, sakit na.